Huli, huli. Hala, hala. Ito mga ni, namos. Neta, uy, dakol. Atan ni lamas na ito, ah. Uy. <laughs> Relax ka lang. Garudan, ah. Lamas. May satan. Talo data nakita.
Ni, ay, paltat ay ay.
Atan ni, nalam ni. Atan ni.
Tawas, ang tawas.
Uy, huli mga idol. Huli. Mga dalag na nahuli natin. Yan, oh. Oh. Diba? Ang dami niyan. Ang dami, oh. Oh. Yun. Yon, what's up guys? Yon, dito na tayo sa ano, spot. Ang gagawin natin ngayon is mangunguryente na naman tayo. Yan oh. Sama natin, Kaka, Tado, Pebat, you know. Yan. Tapos ako, Kim, and you're watching Kim's Adventure. Yon. Yun na siya. Hindi mo muna ako bababa. Mamaya konti. Kakatapos na lang kumain. Yan, dito yung ano. Ito yung maraming nakuha si ano, si Kaibot na maraming tilapia dito, mga gandong karpa. Yan o. Yan. Let's start. Ang kukurente naman natin, guys, sa baba naman, doon sa baba na ito. Yung kinurente natin noon, ito. Yan. Ito yung link, guys. O, yan. 7,000 views. Yan o. Meron kaya dito? Sana meron. Yan na. Wala na. Wala na sila dito. Wala na.
Lamos.
You know. Lamos heart.
Kita talaga po ng paltat mo.
Muna, abot ata na eh. Abot. Pwede na yan, pwede na yan. Pwede na yan, good size. Mamagtuga ta nga ya. Huli, huli.
Hala, hala. Ito mga idol. Nalo, nalo. Yun. Uy, pwede na yan, oh. Pampulots. Ayan, dito lang pala sila.
Ano tayo?
Dito lang pala mga isda na ito. Yan, tignan nyo yung pinagkukurente natin, oh. Dito lang pala sila. Ito yung one lit lang na ito. <laughs> Ayan. Ayan, ito bro. Ay, namuro ni, namos.
Ang ini.
Neta, uy, dakol. Atan ni lamas na ito, ah. Uy. Uy. Uy, lalaki ah. Uy, good size oh.
Picturean mo muna.
Uy. Kita mo talong ka.
Yeah.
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 Yun na oh, yun na oh. May pang vlog na dito, may pang vlog na.
May anime eh.
Kuting. Nandito lang pala sila talaga. Ayun, nangutin.
Nandito lang sila sa liblib na lugar, mga guys.
<laughs> Oh.
Marami na ate ah.
Kumita kayo amin, tani, ang kumakita na sila.
Tiga bangir nga eh.
Kataka.
Tiga bangir, tiga bangir.
Kataka, hanggang makita.
Ano makita mo?
Tiga bangir.
Tiga bangir.
Oh, may kataka. Hanggang muna na ako.
Sangka mo na.
Oy!
Uy, lumalabas, lumalabas sila.
Uy, lamas na naman.
Huli!
<laughs> Hey, Parsnate.
Lumalabas. Good size na yun.
Good size na yan, oh. Mahaba-haba ba yan? Sige ba?
Puntang mo.
Ay, dadya, dadya.
Dada?
Lang size.
Ang dami daw.
Tanong na lang.
Wala naman. Nararo, ay ko, marami. Ay, kapagayan, boy. Boy, arte pagay.
Yun na, lamas, lamas.
Oh, lamas na, lamas.
Ay na, dali. Oh, nakita ko.
Kini. Hoy. Lamas na naman, oh. Artida ko, ah.
Ayan ah.
Kapagayan.
Ayan na, boy. Testingin ta.
Uy. Ha? Pakita mo na.
Testingin ta.
Uy.
Ay, lamas.
Lamas manan?
Dito, dito, dito.
Saan, saan?
Dito, basta dito.
Oh, walang edit-edit na to mga idol.
Meron na Anang tap.
Ayan,
Wala nang edit yan.
Udin, tatata.
Uy.
Tita kapagayan, Bert.
Kapagayan daw. Di ba dito daw sila sa ano?
Ate ni, agi, ni, labas ni, ni.
Down, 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 down.
<laughs> Relax ka lang. Oh, labas! Saan?
Yan o, yan o.
Ayun, uy. Dumami na eh. Ako rin di.
Kunin mo, sige, kunin mo. Meron pa dito isa.
Uy, dito lang pala sila.
Puro.
Wala, napansin ko sa pipin eh.
<laughs> Masyado lang.
Masyado lang naman, isang naruot.
Uy! <laughs>
Ano na rin tayong kumakita. Giwan. Da, to. Jay. Napumuro daw eh.
Majoy!
Diyan eh. Dua, dua, dua.
Uy! Kita niyo yun?
May isa, dua.
Tilapia.
Ah, lamos.
Sige pa, ikurin pa, jay.
Batay ba ako na? May isa, dua.
Puro lamos.
Kinana, shit. Tata, mana dyan may isa. Dua ta, dua.
<laughs> Dami pala dito. Dito lang pala sila. Eh, pakita mo ta.
Sige pa, da, da, da.
Ay.
Yun boss yun.
Nala.
Datak na ito ah.
Ta, ta.
Ang dami oh.
No? Puro lamos oh.
Panay bulig. Dito sila sa ano mga idol.
Apa.
Ay, abot na po.
Kau tahu, kau tahu.
Abot na.
Kau tahu.
Ay, okay lams.
Ano?
Ano? Ah, lumabas yung bigat dyan. Oh, makumbun na. Yan na yung maganda dyan. Excitement.
Uy, nala. Boy. Lamos, Lamos, sila, kita.
Hindi, lamas pa na. Eh, ayun, ayun. Sa tatarad nung, di sirok na. Atatad, sirok na. Nakita ko. Nakita ko. Yan, yan, yan.
Ulang.
Kita ko rin.
Uy! Tarigat gabigbigan na ran. <laughs>
Garo, daw. Ah, bumala sila.
Jay.
Dai, sini.
Danak ko tayo.
Nara na din lamos.
Oh, nanan, yun.
Pumuraon.
Numurits, numurits.
Na ano?
<laughs>
Wala.
Eh, pakita mo tanong. Uy.
Uy.
May isa.
Where?
Darumar din ata tayo.
<laughs> Where?
Jai.
Darumdan, darumar.
Ate yan.
Siripon lang, siripon lang.
Awan balas ko ah.
<laughs> Kataka.
Ano ba?
Naglululin, naglululin.
Ay, na dyan may isa.
Tara ko baktin ano?
Naglululin.
Wala siya.
Wala, wala.
Wala siya doon.
Ni, dagtartaray dyan ni.
Ah, jadi.
Ata, ata.
Awan, manan, napanan.
Akakot ko tayo. Diyan na, ito na eh.
Kaya mano napanan.
Lamas manan. Lamas.
Diyan ni.
Hindi ka kasi tumakas.
Uy.
Diyan na, lamos.
<laughs> Ay.
Hey, anay!
Manan.
Lamas manan, nagado. Ay, nagado na tayo ni.
Ay, dapat na tayo.
Oo, nala ito, nala.
Tanong na yata na isa. Ano,
Natay ato na ko.
Dami mga idol.
Ang rabot na ito, gandalo yun. Raman tayo.
Awan.
Ay, natayon.
Awan.
Jump out.
Ano itapido ta?
Ngayon, patay mo na eh.
Ano gini lamas ni?
Ano na nga?
Where?
Ito, basta ito na.
Ay ta.
Nakita mo sa tato?
In. Kabak. Wala na yun.
Sige, tignan natin.
Where?
Awan, plastic lang kinikita.
<laughs>
Ang ano, pangalan.
Ano?
Ay, lamas! Yun o! Uy!
Where?
Kaya naman.
Yun, nakita ko na. Te.
Nila, mas manan.
Oh, yun na naman oh.
Nasa ka ba na?
<laughs> Sige, matitit ka tala daw.
Diyan na.
Ito lang ni, ito ni.
Bakit lumilitaw siya?
<laughs> Agara ni, gurgurin dyan na ba eh. <laughs> Dami, ang dami dito ah.
Ay, na, maripit ka diretso.
Lawa.
Dalawa siya.
Uy, mabaw, mababaw.
Aray ko.
Uy, yun, hotel.
Ito, ito, ito.
Ito, nag.
Jay.
Ito, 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 ito.
Jay, peso. Meron doon sa silong niyan mga idol oh.
Tata, tata. Tata.
Road.
Malakas yan, idol.
Maglakas ng ulan. Doon mo hay.
Ang waterproof.
Yung waterproof yan, idol, yung cellphone natin.
Ay, awan, nalawa, Junag. Nalawa, wag kasjay. Ay na, ay
Nagpigsa dyan, lakas maririnig yung mga idol oh.
Ay na.
Eh, ano mo na pagarudan, lamas.
Aje magpakay water.
May satan. Talo data nakita.
Eh, ay, paltat ay.
Hindi, bulong.
Lamas. <laughs> Nakita. Nagimas kalamis. Uy.
Yun, no.
Talo data kami, dapat may satan eh.
Ano?
Lamas. Atan, atan. Atan tayo may isa. Oh, Jai.
Ano nga?
Pimiksa mga dong par.
Zero.
Piksa mga dong par aja.
Ito zero.
Kamunam tanong.
Ito ako rin.
Jai, Jai. Pasirok.
Hindi na.
Limong par.
Ilapin sa nga din.
Lamas.
Uy, ito mo.
Taman. Ah, Jai, may sama na. Do, talo da ko nagkaroon kita. Lamas, talo ko na gaminin ni. <laughs> Di kayo maaari ka niya gawin. Tatlo, oh.
Hindi nga naikarutan.
Jai, dua man dyan ah. Da, dua ta. Tapi dua.
Tamulad ako.
Awanta, awanta, awanta. Ito ini tila ito eh. Itang tati ni karutan niya, kita ni ro.
Tinang ni, ate ni, arte jumay sa, jumay sarjin eh. Jay, nakita kon. Ada may sate ni. Ada may sata nakita. Google Map. Ada may sada. Ah. Oh, malis ah. Sakit kita na tatay. Tajan, talong alam mo sa aja man, duwa ka na kuma. Napukaw da. Talo aja tatay. Nagkamkamali. Aja, kuti-kuti dyan ka to. Oh, gurame.
No, sana lamos na talaga.
Tamas.
Lamos na eh. Ito.
Madatan.
Hindi na nagtel. Daktal tayo di sa ano.
Hey, go, go.
Ay nata ako mula.
Data dyan mas may isa. Ah, wanan. Wanan, wanan. Ah, tayan. Lamos daw, lamos mga idol.
Tama na natin nagdakil.
Lamos, lamos, lamos.
Ano ka tayo?
Yun, huli. Pakita mo mga ka. Uy. Huli. Ay na. Dito na tayo sa ano na naman. Hanap tayo ng maulam. Makakontent at mapapanood nyo. Sige ba? Wala na dito?
Itamit na.
O yun. May gumalaw.
Ah, kita. Parang dito tayo ng ganito.
Yun,
Yun.
Ini lamos.
Lamos, lamos. Yun.
Tawas, tawas, di gini. Ano? Malan.
One.
Tawas. Gini. Taman.
Tama na lang saan?
Satan.
Yun, huli.
Tapa na ta.
Wala na, ito ko rin dinata.
Ito, ito. Ikuan mo siya dito.
Yan, huli yan mga idol.
Dua.
Alam mo, tado, sika, ni, paltat pa aja, junag.
Tiga na.
Paltat.
Dalawa yan.
Takam, aja ni, mawanan.
Di nila igid, do.
Tatatalang eh.
Dakkel aja, aja ni, paltat dyan may isa.
Ito.
Oh.
Lamos mo na.
Yun guys, yun.
Yan na, yan na. Kaya di bisa nih. Eh, tatlo yung lamos na yan ah.
Ano dyan may isa?
Tatlo yan. Ay, arta sakap dyan may isa. Ta. Ay, ay. Nakakatakas pa. Oh, dyan eh, lamos. Yuri ah.
Nandiyan boss, nandiyan sa gilid, no?
Oo.
Hindi natin kumukuha. Kuha. Yun.
Yun!
Yun nakuha.
Huli mga yots! Huli mga yots!
Eh, lata na, lawatan.
Ano mo ito ni?
Hey! <laughs> Oy!
Yun, no.
Huli mga yots! <laughs> Yan nga.
Dito.
Baka pumunta ka sa palpalo.
To lang so.
Ay, pupukan na tama tayo. Yung mo na ta.
Oh, duda.
Masakit tayo lang ng dalawa. Mati pupukan. Ah, tani, bangir. Kita man, talo, pa lang.
Oh.
Mo.
Aja pa ah. Pepe matin.
Basta dua.
Aja dakkel aja ni ta.
Nakita ya dyan.
Aja ni.
Kaputan niya mo.
Ayun lang.
Ini dua aja dua.
Nagkaputan mo.
Ini palitat nih.
Paltat. Niadom na nga.
Dua tal lamot.
Aja lamos.
Di babae lang, ayun na.
Aja lamos.
Ano, lamus yun.
Okay, tilapia.
Yun.
Saan naka-vlog?
Ay, okay ng paltat.
Paltat dyan siya.
Nor, paltat.
Ah, talo pa, talo ata. Lamas na dua.
Nagpiagig garo dat.
Ni paltat to.
Oo, nalak.
Di ba na ta.
Nablamas.
Babon, babon.
Ta.
Ano.
Patay kali yun.
Isang pinaka nakakatakot na ano mga idol.
Paltat.
Tibo. Tibo na ito mga idol. Oh.
Piagin.
Ito yung pinakaingingatan nyo. Kasi yung tibo na ito mga idol.
Ini ate ngay.
You know, ouch! Naala boy.
Huwag kang mag-iyak.
Ngay.
Yun nakuha.
Yan yung pinakatatakot.
Hello.
Ala. Aray.
Ndali. Yun, lamus.
Dua. Ano ang gumala dyan isa? Gumala dyan.
Eh, lamas anggol. Ay, ano?
Alam mo.
Pabiyagon.
Oh, ano gumala?
Ayun nila.
Ala.
Ndali.
Yan, masakit. Padarain mo.
Nalayo.
Ayan idol.
Nalak.
Kayang-kaya natin yan.
Kina, paltat mo.
Kailangan.
Sakto ka bagag.
Oh. Oh.
Long aw, okay na.
Paltat. Walang problema sa akin yan. Basic pa.
Nalak aja lang mas tatay nga medyo paltat pinibay up. Nalak aja lang mas. Yung di paltat pinay up. Kinalan lamang ang time.
Tara. Tulungan lang ata rumaro. Nakatana kita ni. Kita kita.
Yun.
Gurami.
Mayat ko.
Hindi makikita sila.
Yun, yun. Laki.
Nalam? Ano? Awan.
Atan ni, nalam ni.
Awan.
Atan ni.
Tawas, ang tawas.
Awan.
Tawas.
Uy, huli mga idol.
Awan.
Huli.
Tawas, ipuso lang. Ti, ano yung kang chance mo?
Uy, huli.
Oh, binibigyan ko ng chance para makawala.
Good size mga idol. Pwede ka na magkaroon. Teka ni tato.
Nakatay ko may diyan
Sa video mo na. 0.5 mo lang ba?
Muna si puta na niya.
One lang mo.
0.5 ko.
Ang member nga lamas na.
Para saan makita?
Yun.
Na, ano?
Paltat, paltat.
Tama. Tilapia.
Yaman. Ano, kangkong man ano.
Ni, tiyan ni may kitanan.
Ayun nila mas ito ah.
Yun.
Atasasiro ka sa laot.
Meron na naman nakuha dito, oh.
Duwa na yung gabay ni Manabert.
Ganda ng spot natin dito, guys.
Uli, talo.
Yun. Itong lamos, oh. Tapos ang paltat.
Kaya, ang gumay ko ato inita ka.
Ganun na gabay yung luwa. Takay matalakon.
Oh. Kaya ka, ang gumay ko ato na
Kaya,
Saan kaya?
tumunggo.
talo nga nga dyan.
Sa per game.
Talo na lang tayo ito yun. Kasi nung naginabay.
Ito na gata, baka da.
Oh, takabay na palta ka. Ha? Takabay na.
Adayo, adayo.
Eh,
Huli.
lubaw, lubaw, lubaw.
Duwa yung gabay.
Saan?
Ah, natanggal.
Ang mabalan tinilas.
Nini? Ano ka chinila sa?
Yun,
Ba?
Wow, okay, puro mata.
paltat. Bulig.
Mga chinila sa?
Sa matagalan kanya ni.
Ano?
Punta.
Punta ka dyan.
Punta na ron, kuna.
Yun, alas na yung singil.
Ada dapat tilapia na kami pa.
Hindi kasi nasira siya.
Ano, gre ah, sana tigil mo. Oh. Ito ba, kaya. Kaya ano ba ito?
Yun na yun.
Pagkatoy. Bam, bamta. Pagkatoy, lubutoy ni.
Ano yun?
Kita ni, tuturog na rin eh.
Ano yun?
Oh, bamta.
Akin. Ito daw.
Darakil ah. Ya, darakil.
Yun, tayo guys.
Akin.
Doon tayo doon. Rocket, ano.
Tayo dito. Tayo dito. Yun, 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 yun.
Yun.
Ay. Tibo, namaga oh. Ito oh. Namaga. Yun.
Yun.
Tibo. Iwasan yan kasi ano, immune na yung kamay ko sa tibo. Walang problema.
Init.
Dami nila oh. <laughs> Pinduro pa na. John! What's up guys?
Tapos ay dati, ay dati na.
Ito na yung huli natin.
Yung huli guys.
Saan? Kami na yan. Dito na tayo muna. Yan. Ito na yung huli natin ngayong araw. Kaya, oy, grabe. Ang dami oh.
Vamos.
Kahit ganyan lang yan mga idol. Marami yan. Ay, ilasin mo man agad yan ang musan. Ano? Pagkala kapag kabilan.
Ini, mo.
Yun o.
Pwede na, babati mo na ako kabilan, dads.
Alin yung kardero din ito.
Guys, yung huli kanino.
Uy. Ata ba dyan na ulit tatatay?
Yun.
Uy. Dami pa pala. Yan. Bagtit mo din kumain law ka dyan na dihipon.
May lakon.
Ay, kabil mo ito dyan lamas. Yan. Yan o. Huli natin yung mga raws. Tulungan na natin si Tado para hindi siya kawawa. Daming ano to mga idol, bulig. Bulig lahat yan mga idol, dami. Ano, kasarapan yung mga ano. Ito masasarap na ano, ipalukso sabi nila sa Ilocano. Nagimasan ko na ano ka. Walang, medyo, uy, malaki to ah. Ayun oh, uy. Medyo medyo na to ah.
Pwede, pwede.
Pwede na yun ah. Dami oh, tignan yung mga ano. Walang sawang kadalagan naman, hindi tilapia. Walang sawang ay walang kamatayang tilapia na, 'di ba? Walang kamatayang dalag naman mga idol. Ang dami oh. <laughs> Kita nyo yan? <laughs> Walang kamatayang tilapia. Sa mga baka jida pa singil na di ko, tado. Patay yung ibong. Dami pala talaga.
Maliliit lang.
Maliliit lang, pero yan yung mga masasarap, tado. Kung alam mo lang. Ayan. Hindi naman na tapos. Ito. Hindi ko alam kung anong pangalan na ito.
Ar-aro.
Hindi, aro ata, pero yung ano.
Anak tumamati pupog ka nga.
Yeah.
Yun, tumatalon siya.
Yan. Yan mga idol. Ito yung mga dalag na nahuli natin. Yan o. Oh. Diba? Ang dami niyan. Ang dami oh. Oh. Yun. Dito nagtatapos yung vlog natin mga idol. Yan. Si Tado. Yun, Tado. Takpan mo na. Uy.